Ayan Bella's POV. Nandito ako ngayon sa kwarto. Nagkukulong. Ayoko na munang lumabas. Tiyak na bubungangaan na naman ako nila Mommy at Ate Miracle dahil sa mga nangyari. Ayoko munang marinig ang mga sermon nila. Gusto ko munang namnamin ang saya dahil sa wakas nagtagumpay ako sa plano ko. Sa wakas magiging akin din si Kurt. Wala na siyang ligtas sa akin. Hindi siya makakatakas sa galit ni Daddy kung sakaling hindi ito sumunod sa gusto ko at gusto ng pamilya ko. Sa mga nakikita ko kanina kay Daddy, hindi ito papayag na hindi ako panagutan ni Kurt. Paniwalang paniwala sila na may nangyari sa amin. Ang hindi nila alam na tulog lang talaga kaming magkatabi. Paano may mangyayari sa amin ni Kurt? Eh tulog na tulog ito habang pinagtulungan namin buhatin nila Carmela at Nika dahil sa kalasingan. Pagkatapos ay hinubaran namin ito ng damit pang itaas. Tsaka ako tumabi dito at pinaalis ang aking mga kaibigan. Sakto talaga at nadatnan kami nila Daddy at Mommy na magkatabi sa kama. Alam kong isusumbong ako ng epal na si Carmela, pero ayos na din. Nagiging mabuti naman ang kinalabasan. Huling-huli kami sa akto na magkasama sa iisang silid. Napalingon pa ako sa pintuan ng may kumatok. Hindi ko sana ito papansinin nang marinig ko ang boses ni Mommy Marian. Sa tono ng boses nito, alam kong galit pa rin ito. Bella, buksan mo ang pinto. Mag-usap tayo. Maotoridad na wika nito. Kinakabahan man pero lumapit pa din ako at pinagbuksan ito. Alam kong lalo itong magagalit kapag dededmahin ko. Mom, please. I want to sleep. Hindi ako masyadong nakatulog kagabi at sumasakit ang ulo ko. Kunwari ay sapo ko ang aking ulo habang sinasabi ko ang katagang yon. Bahagya ko ding pinapungay ang aking mga mata para mapaniwala ito na talagang puyat ako. Bella, ano bang nangyayari sa'yo? Bakit mo nagawang matulog sa isang silid kasama ang lalaking yon? Galit na sagot ni Mommy. Pinanlisikan pa ako nito ng mata. Mom, please, nangyari na ang lahat. Pwede po bang maging masaya na lang kayo para sa akin? I love Kurt and he love me. Kaya nangyayari ito. Pagsisinungaling ko dito. Pigil ang galit ko habang sinasagot ito. Hindi ko pwedeng ipakita ang pagkainis ko dahil tiyak na lalo akong malilintikan. Ayaw na ayaw pa naman ni Daddy na nagagalit si Mommy. Yan nga ang malaking tanong ko. Bakit hinayaan mong mangyari? Hindi ka man lang ba nag-isip na napakabata mo pa para sa bagay na ito? Galit na sagot ni Mommy. Mom, please, 18 na ako. Alam ko na ang ginagawa ko. Katwiran ko dito na ikinainis naman ni Mommy. Yes, Bella, 18 ka na. 18 ka pa lang. Masyado pang maaga para pasukin mo ang bagay na ito.
Galit na wika ni Mommy. Mom, tama na. Isipin niyo na lang na nagmana lang ako sa inyo. Maaga din naman kayong ikinasal kay Dad ah. Hindi ko mapigilan ang inis na wika ko dito. Nagulat ako nang bigla akong sampalin ni Mom. Lumagapak ang palad nito sa kaliwa kong pisngi. Hindi ko inaasahan na magagawa niya ang bagay na ito sa akin. Kaya kusang tumulo ang luha ko sa mga mata. Itong kauna-unahang sampal na natikman ko mula dito, simula nang nagkaisip ako. How dare you to say that? Ibang sitwasyon namin noon sa sitwasyon mo ngayon, Ayan Bella. Galit na wika ni Mommy. Pulang-pulang mukha nito dahil sa sobrang galit. Napaiyak naman ako ng malakas habang iniindang nasaktan kong pisngi. Malalim akong tinitigan ni Mommy habang unti-unting nabubuo sa puso ko ang galit dito. Ano, lalaban ka? Lalabanan mo na ako, Bella? Tigil-tigilan mo ako sa mga ganyang tingin mo. Dahil hindi ako nasisindak sa'yo, Bella. Galit na galit na wika ni Mommy. Dinuro pa ako nito. Nasulyapan ko naman si Ate Miracle na nakasilip sa amin. Matalim din itong nakatitig sa akin habang nakahalukipkip. Mom, what happened? Bella, what have you done? Bakit mo ginalit ng ganito si Mommy? Wika ni Kuya Christian nang biglang sumulpot sa kung saan. Kakagising lang nito at halatang wala pang kaalam-alam sa mga nangyari sa paligid. Alam mo ba kung ano ang nangyari kagabi, Christian? Buong magdamag na magkasiping ang magaling mong kaibigan na si Kurt Santillan at Bella. Galit na wika ni Mommy. Gulat naman na napatingin si Kuya Christian sa akin.
Bella, anong kalokohan ang nagawa mo? Paanong nangyari na magkasiping kayo ni Kurt e tulog na tulog yun kagabi sa kalasingan kasama ng iba ko pang mga kaibigan bago ko iniwan kagabi?
Nagtatakang wika ni Kuya Christian. Tiningnan pa ako nito ng makahulugan. Hindi ko sinagot si Kuya Christian. Bagkus ay isinara ko ang pintuan. Mukhang pagtutulungan ako ng buo kong pamilya. Agad kong inilock ang saradura ng pinto para hindi na nila ako mapasok. Ayoko silang makausap. Panira sila ng kaligayahan kong nararamdaman kani-kanina lang. Narinig ko pang kinakalampag ni Kuya Christian ang pintuan ng kwarto. Pero nagbingi-bingihan ako. Humiga ako sa kama. Tinakpan ko ng unan ang aking tenga at nagtalukbong ng kumot. Bahala sila dyan. Wala akong pakialam. Tutal nasampal na naman ako ni Mommy. Kaya hindi ko silang lahat kakausapin. Manigas sila dyan. Dahil sa puyat kagabi ay hindi ko namalayan na nakatulog pala ako. Pagkagising, pinakiramdaman ko muna ang labas ng aking kwarto. Wala na akong narinig na kahit anong ingay. Tiningnan ko ang orasan. 1:00 na ng hapon. Kaya pala nakakaramdam na ako ng gutom. Wala man lang nagtangkang katukin ako dito sa kwarto para gisingin upang kumain.
First time yata itong nangyari ah. Siguro galit pa rin sila mommy at daddy. Ay, dapat nga akong magalit eh. Hanggang ngayon masakit pa rin ang pisngi ko dahil sa pagkakasampal kanina sa akin. Agad akong bumangon at pumasok ng banyo. Naligo na din ako dahil pakiramdam ko nanlalagkit na ako. Pagkatapos ay tiningnan ko ang mukha ko sa salamin. Bahagyang naghimagsik ang aking kalooban nang makita kong namumula ang aking pisngi dulot sa pagkakasampal sa akin kanina ni Mommy. Kung ganon, sobrang galit talaga nito sa akin. Pero baliwala sa akin ang lahat. Lilipas din ang galit nila sa akin. Basta ang importante mapapasa akin na si Kurt. Wala na itong kawala sa akin. Gayong nasa isip nilang lahat na may nangyari na sa amin. Kung baga naisuko ko na ang Bataan. Pero hindi nila alam na tulog lang talaga kami. Alam kong hindi papayag si Daddy na babaliwalain ako ni Kurt. Simula ngayong araw na to, alam kong iniisip na ng lahat na official na kaming mag-boyfriend at girlfriend. Lahat ng babaeng aali-aligid kay Kurt ay may karapatan na akong suplahin at awayin. Napangisi pa ako habang iniisip ang bagay na yon. Kapagkuwan ay taas noo akong lumabas ng kwarto. Bahagya pa akong nagtaka dahil naramdaman ko ang sobrang katahimikan ng paligid. Dumiretso ako sa dining room. Gutom na ako. At mamaya ko na aalamin kung nasan sila mommy at daddy. Gayon din ang kambal kong kapatid. Pati sila grandma at grandpa. Magandang tanghali po, ma'am. Nakahanda na po ang pagkain nyo. Bati ng nadatnan kong katulong. Abala ito sa pag-aayos ng kung ano sa cupboard. Inirapan ko lang ito't umupo na sa mesa upang umpisahan ng kumain. Nasa kalagitnaan na ako ng pagkain nang biglang dumating si Ate Miracle. Seryoso ang mukha nito at naupo sa tapat ko. Kapagkuwan ay mataman ako nitong tinitigan. Umuwi na sila Mommy sa Manila. Seryosong wika nito. Gulat naman akong napatingin kay Ate Miracle. Galit pa rin ba sila sa akin, ate? Tanong ko dito. Hindi mo maaalis ang bagay na yun, Bella. They are so disappointed. Lalo na si Mommy. Hindi niya matanggap na magagawa mo ang mga bagay na yun. Seryosong sagot nito. I'm sorry, ate. I love Kurt very much. Hindi niya kasi ako pinapansin eh, kaya nagawa ko yun. Nakayuko kong wika dito. Nilaro-laro ko pa ang pagkain na nasa aking pinggan. Then you should face the consequences, Bella. Hinintay lang talaga kitang magising. Pagkatapos mong kumain, maghanda ka na. Uuwi na tayo ng Manila. Sagot nito sa akin. Agad naman akong kinabahan sa sinabi ni ate. Why, ate? Akala ko ba one week pa tayo dito? Maang kong tanong. Ang alam ko talaga nag-leave ng one week si daddy sa office upang mag-bonding kaming buong pamilya dito sa resort. Nagbago ng plano. Nawala na ng gana ang lahat dahil sa mga nangyari. Sagot ni Ate Miracle. Dahil ba sa akin? Dahil ba sa nangyari sa amin ni Kurt? Malungkot kong tanong dito. Hindi ako nito sinagot, bagkus ay tinitigan lang ako nito at tumayo na. Pagkatapos ay naglakad ito ng ilang hakbang at huminto.
Huwag mo nang isipin ang bagay na yan. Tapusin mo muna ang pagkain mo at maghanda ka na. Uuwi na tayo ng Manila. Bukas ng umaga pupunta ang mga magulang ni Kurt sa mansyon para mamanhikan. Wika ni ate. Gulat naman akong napatayo dahil sa narinig. Ate? You mean? Gulat kong tanong dito. Yes, ipapakasal ka nila daddy kay Kurt. You are Villarin, Bella. Hindi basta-basta ang apelyido na dala mo. Kahit nasa new era na tayo, conservative pa rin ang pamilyang ito. Kaya wala kang magagawa kundi ang magpakasal kay Kurt. Wika nito sabay alis. Naiwan naman akong nakatulala sa dining room. Naiwan akong naguguluhan. Hindi. Hindi ito ang gusto ko. Wala pa sa plano kong kasal na yan. Ang gusto ko lang naman ay maging boyfriend ng isang Kurt Santillan. Agad akong tumayo at hinabol si Ate Miracle. Nawalan na ako ng ganang kumain. Naabutan ko ito sa may hagdan. Paakyat na ito at marahil ay babalik na sa kwarto. Ate Miracle! Tawag ko dito. Huminto naman ito at muli akong hinarap. May gusto ka pa bang sasabihin? Tanong nito sa akin. Ate, please, tulungan mo ako. Ayoko bang magpakasal kay Kurt? Hindi. Wala pa sa plano kong bagay na yan. Wika ko dito. I'm sorry, Bella. Wala akong maitutulong sa'yo. Buo na ang desisyon ni Dad at ng buong pamilya. Hindi ka na makakawala pa dito. Magpapakasal kayo ni Kurt sa ayaw at sa gusto nyo. Sagot nito. Kung ganon, ate, tulungan mo ako. Kumbinsihin natin sila na wag muna. Na ipagpaliban muna ang kasal na yan. Ayoko pa, bata pa ako. At hindi ko pa na-enjoy ang buhay ko bilang isang dalaga. Ayoko pang magpatali sa isang kasal. Sagot ko dito. Pwes, kung hindi ka pa pala ready, bakit ka pumayag na sumama sa isang lalaki at magkatabi pa kayong natulog buong magdamag? Naiinis na sagot ni Ate Miracle. Dahil mahal ko siya. Pero hindi ibig sabihin nun na magpapakasal ako dahil lang magkasiping kami magdamag. Ate, hindi na uso ngayon ang mga ganyang bagay. Yung iba nga nagli-live-in muna bago magpakasal eh. Tapos kami ni Kurt nahuli niyo lang na magkasama sa higaan buong magdamag, kasal ka agad. Mahaba akong paliwanag dito. Iyan ang sabihin mo kina Mommy at Daddy. Sabihin mo sa kanila ang bagay na yan. At ewan ko lang kung maiintindihan ka nila, Bella. Alam mo naman na may iniingatang reputasyon ng pamilyang ito. Inis na sagot ni ate. Eh di wow! Sinasabi mo ba na pakawala ako, ate? Na akong sisira sa pangalan ng pamilyang ito?
Baka nakalimutan mong anak din ako nila Mommy at Daddy. At hindi ibig sabihin nun bawal na akong gumawa ng hakbang na ikakaligaya ko. Galit ko ng sagot kay ate. Then face the consequences, Bella. Yun lang. Wala akong pakialam kung matigas ang ulo mo. Wala akong pakialam kung ano ang gusto mong gawin sa buhay mo. Ang akin lang, ayokong nakikita na nasasaktan sila Mommy at Daddy dahil sa mga pinagagawa mo. Galit na sigaw ni ate. Hindi ako nakasagot dito. Maang akong napatitig sa magandang mukha ni Ate Miracle na noon ay namumula na sa sobrang galit. Mag-ayos ka na. Aalis na tayo mamayang konti. Hinihintay na tayo nila Mommy at Daddy sa mansyon. Galit na wika nito at padabog na umakyat ng hagdan. Narinig ko pang malakas na kalabog ng pinto nito nang makapasok na ito sa kwarto. Marahil ay binalibag nito dahil sa matinding galit sa akin. Halatang naubos ko talaga ang pasensya ng kapatid ko. Sa kauna-unahang pagkakataon ngayon ko lang ito nakitang nagalit sa akin ng todo. Marian's POV. Malungkot akong nakaupo dito sa garden ng mansyon. Nakatingin ako sa mga nagagandahang bulaklak na alagang-alaga ni Mami Sarah. Marahan itong isinasayaw ng mahinang hangin. Nakaka-relax tingnan kahit na sa kalooban ko maraming agam-agam na nararamdaman. Hindi ko natupad ang pangako ko kay Ate Ayan. Hindi ko napalaki ng maayos ang anak nito. Ngayon pa lang nakikita ko na ang unti-unting pagtubo ng sungay nito. Sa bagay noon ko pa napapansin ang hindi magandang ugali ni Ayan Bella. Lalo ng pakikitungo nito sa ibang tao. Pero pinilit kong inintindi ang lahat. Sa pagbabaka sakali na magbabago ito hanggang sa magdalaga. Pero mukhang nagkamali ako. Dapat nasa resort pa kami ngayon kung hindi nangyari ang malaking iskandalo na nagawa ni Ayan Bella. Sana masaya ang aming buong pamilya habang nagbabonding. Iyon naman sana ang plano eh. Kaya nga nag-leave ng isang linggo si Gio sa opisina niya dahil gusto niya kaming bigyan ng quality time. Pero nagbagong lahat dahil kay Ayan Bella. Iha, wag mo nang masyadong damdamin ang mga nangyari. Pasasaan ba't maaayos din ang lahat? Narinig kong wika ni Mami Sarah. Hindi ko namalayan ang paglapit nito. Mom, hindi ko alam. Pakiramdam ko kasalanan ko ang lahat. Hindi ko nagabayan ng maayos si Ayan Bella. Kaya lumaki siyang ganyan. Umiiyak kong wika kay Mommy. Tama na, iha. Baka mamaya makita ka pa ni Gio sa ganyang kondisyon at mag-aalala sa'yo. Wika ni Mommy sa akin habang hinahawakan ako sa kamay. Mom, pasensya na po kayo. Hindi ko lang mapigilan ang sarili ko. Wika ko dito. I understand, iha. Pero wag mong sisihin ang sarili mo. Wala kang kasalanan. Siguro ganito na talaga ang mga kabataan sa panahon ngayon. Masyado nang mapupusok. Wika ni Mami.
Pero iba siya, Mommy. Iba si Ayan Bella. Sagot ko dito. Alam ko, iba ang ugali ni Ayan Bella. Pero hindi natin mababago yan, iha. Ganyan na siguro siya. Huwag mong sisihin ang sarili mo kung hindi mo siya napalaki katulad ng ine-expect mo. Hindi mo na kasalanan kung kakaiba siya. Malaki na si Ayan Bella. Minsan may mga desisyon na siya sa buhay na hindi natin kayang kontrolin. Mahinahon na wika ni Mami Sarah. Hindi ko lang po kasi maiwasan na hindi ma-stress, Mommy. Mataas ang expectation namin kay Ayan Bella. Ginawa namin ang lahat upang lumaki siya ng maayos. Iniiwasan namin na kumalat ang mga balita tungkol sa nakaraan niya, tungkol sa tunay niyang ina. Malungkot na sagot ko kay Mommy. Iha, hindi pa katapusan ng mundo. Kung iniisip mo na hindi ka naging successful sa pagpapalaki sa kanya, isipin mo na may iba ka pang anak, si Miracle at Christian, ang mga apo ko. Nakangiti na wika ni Mami Sarah. Yun po ang ipinagpapasalamat ko sa Diyos, Mommy. Lumaki silang mababait at magagalang. Hindi sila nalunod sa mga kayamanan na nakahain sa kanilang harapan. Sagot ko kay Mommy. They are from a good seeds, iha. I mean, normal lang talaga na mababait ang mga anak mo. Galing sila sa inyong dalawa ni Gio. 100% na magagandang klaseng binhi sila. Bakas ang pagbibiro sa boses ni Mommy habang sinasabi ang katagang yun. Natawa naman ako. Mommy naman, para namang sinabi niyo na galing sa bad seed si Ayan Bella. Pero thankful talaga ako kasi naging mabubuting anak ang kambal, Mommy. Soon sila nang mamamahala sa Villarin Empire. Pangarap ni Gio yan, Mommy. Sagot ko. I know, at alam kong hindi siya mabibigo. Ngayon pa lang nakikita ko na kung gaano kaseryoso sina Miracle at Christian na pamahalaan ang mga negosyo ng pamilya. Nakangiti na wika ni Mami Sarah. Iha, maraming salamat sa pagbibigay sa amin ng mga mababait na apo. Proud na proud kami sa'yo. Alam mo ba yon? Sa kabila ng lahat ng mga naranasan mo sa buhay, hindi ka pa rin nagbabago. Ikaw pa rin ang Maria na nakilala namin noon, hanggang ngayon. Nakangiti na wika ni Mommy habang pinipisil ang aking kamay. Ngumiti naman ako dito at yumakap kay Mami Sarah. Mommy, thank you din po. Thanks sa pagmamahal mo sa akin, like a real daughter. Sa inyo ko po naranasan ang pagmamahal ng isang ina na hindi ko naranasan sa tanang buhay ko. Thank you, Mommy. Nakangiti kong wika dito. Anong drama to? Biglang wika ni Gio mula sa aming likuran. Gulat naman akong napabitiw kay Mami Sarah. Gio, gising ka na pala. Wika ko dito.
Nagising ako nang wala ka sa tabi ko. Kaya dali-dali kitang hinanap. Nakangiting wikang lumapit pa ito sa akin at hinalikan ako sa noo. Pagkatapos ay nakangiti nitong binalingan ng ina at hinalikan sa pisngi. Ngiting-ngiti naman si Mommy sa sobrang tuwa. Wala pa ba sila Miracle? Tanong nito sa amin. Umiling naman kami ni Mommy. Napabuntong hininga naman si Gio at niyaya kaming magmerienda na lang muna. Nagugutom na daw kasi ito. Santillan Residence. Talaga, Kurt, iho? Pinapatawag tayo ng pamilya Villarin? Excited na wika ni Mrs. Santillan sa kanyang nag-iisang anak. Hindi maalis sa mga labi nito ang matamis na ngiti habang tinatanong ang bagay na yon. Nasa dining area sila ngayon. Kumakain ng dinner nang inopen up ni Kurt ang tungkol sa sinabi ng Tito Gio niya. Yes, ma'am. Tomorrow morning. Walang gana na wika ni Kurt sa kanyang ina. But why? There should be a reason. Sagot naman ng kanyang ama, si Ramon Santillan. Hindi ito tumitingin sa kanila habang sinasabi ang bagay na yon. Abala ito sa pagkain. Gusto nilang pakasalan ko ang anak nila. May hindi kasi magandang nangyari pagkatapos ng party kagabi. Buntong hininga na wika ni Kurt. Oh my God! Excited na wika ni Mrs. Santillan. Nabitawan pa nito ang hawak na kutsara at tinidor sa matinding pagkabigla. Anong ibig mong sabihin? Bakit? Girlfriend mo na ba ang anak niya? Hindi ba't ilang beses ka nang binasted noon? Sagot ni Ramon Santillan. Oh, come on, Ramon. Hindi ibig sabihin na kapag binasted na wala pa rin pag-asa. Malay mo naman, nagpapikot lang. Oh God, sa wakas magiging manugang ko ng unika iha ng mga Villarin. Magandang magiging epekto nito sa ating negosyo. Ngiting-ngiti na wika nito. Napakunot naman ang noo ni Kurt dahil sa sinabi ng ina. Anong ibig sabihin nito? Sinong unika iha? Eh dalawa naman ang anak na babae ng mga Villarin. Sisiguraduhin kong magiging bongga ang kasal niyo, Kurt. Tiyak na lalo akong kaiinggitan ng aking mga kaibigan kapag nalaman nila na ikakasal ang aking nag-iisang anak sa isang Villarin. Masayang wika nito. Mom, what do you mean? Hindi kita maintindihan. Naguguluhang wika ni Kurt sa kanyang ina. May mga bagay ba siyang hindi nalalaman sa pamilya ng mga kaibigan niya? Sa pamilya Villarin? Kurt, huwag kang magpuyat ngayon. Kailangan maagang maaga tayong pupunta doon bukas. Excited na ako. Sa wakas ikakasal na kayo ni Miracle. Pagpapatuloy na sabi ng kanyang ina. Hindi nito pinansin ang kanyang tanong. Mas naroon ang isip nito sa napipintong pagpapakasal niya sa anak ng mga Villarin.
Miracle? Mom, no. Not Miracle. Tanggi ni Kurt sa ina. Naglaho naman ang masayang ngiti sa labi ng ina ni Kurt nang sinabi niyang katagang yon. Nagtatanong ang mga matang tumitig ito sa anak. Not Miracle? Then who? Tanong nito. Ayan, sagot ni Kurt. Ayan? That bastard! Hindi mapigilang wika ng ina nito. Napalitan ng pagkayamot ang boses. Kung kanina ay para itong nanalo sa loto dahil sa sobrang tuwa, ngayon naman ay para itong nalugi habang galit na nakatingin sa anak. Ayan, ma'am, the youngest daughter of Villarin. Pagtatama nito sa ina. Anong sabi mo? Si Ayan Bella? Nababaliw ka na ba, Kurt? Hindi. Ayaw ko. Ayaw ko sa bastardang yon. Hindi ako makakapayag na siya ang magiging asawa mo. Galit nitong wika. Ma'am, hindi kita maintindihan. Kanina mo pa tinatawag na bastarda si Ayan Bella. Takang-taka na tanong ni Kurt sa ina. Hindi mo ba alam? Hindi ba nababanggit sa'yo ng mga kaibigan mo? Di ba best friend mo si Christian? Hindi niya ba nabanggit sa'yo na yung Ayan Bella na yan ay anak ng kriminal na si Ayan Delgado? Galit na daldal ng ina nito. Gulat naman napatingin si Kurt sa kanyang ina, samantalang ang kanyang ama ay marahas na napabuntong hininga.
Kung ganon, maaaring sinekreto talaga ito ng mga Villarin sa kanilang anak-anakan. Pinanindigan na talaga nilang pagiging magulang sa anak ng malditang yon.
Dagdag na wika ng kanyang ina.
Ramon, do something.
Hindi ako papayag na basta na lang ikasal ang anak ko sa babaeng yon. Hindi ako papayag. Anak siya ng makasalanan at walang kwentang babae. Nakakahiya. Dahil hindi niya na nga maiturong tunay na ama ng anak niya bago siya nalagutan ng hininga sa kulungan. Ayoko sa kanya. Ayoko sa walang kwentang anak ng kriminal na yon. Galit na baling nito sa kanyang asawa.
At anong gusto mong gawin ko, Amara? Ano ba kasi ang nangyari, Kurt? Bakit nagdemand ng kasal ang mga Villarin?
Galit na wika ng ama nito nang binalingan si Kurt.
Nahuli kasi kami kaninang umaga ni Tito Gio na magkatabi sa higaan ni Ayan Bella. Pero ma'am, Dad, hindi ko alam kung paano nangyari yon. Naging escort lang ako ni Ayan Bella sa kanyang 18th birthday dahil hindi dumating ang kanyang partner at pagkatapos ng party, nag-inuman kami ng mga kaibigan ko. Tapos paggising ko kinabukasan, katabi ko na siya sa kama. Sobrang weird ng mga nangyari.
Paliwanag nito sa mga magulang.
Eh gago ka pala eh. Pinakialaman mo palang ampun nila kaya natural lang na magdemand sila ng kasal.
Naiinis na sagot ng ama nito.
Yes, but wala akong maalala. Ni hindi ko nga alam kung paano ako nakarating sa kwartong yun. Ang alam ko, kasama ko lang ang mga kaibigan kong nakatulog pagkatapos naming malasing. Sinasabi mo bang pinikot ka ng Ayan Bella na yon?
Galit na wika ng kanyang ina. Hindi nakasagot si Kurt.
Ah, mukha nga. Sa bagay, hindi na ako nagulat kung magagawa yan ng malditang yon. Like mother, like daughter talaga. Pero hindi. Hindi ako papayag na sa kanya ka lang babagsak, Kurt. Hindi ako makakapayag na ikasal ka sa anak ng prostitute at kriminal.
Galit na wika ng kanyang ina.
Amara, wala na tayong magagawa pa tungkol sa bagay na ito. Sa ayaw at gusto ni Kurt, mapipilitan tayong ipakasal sila. Hindi pwedeng sumuway tayo sa gusto nila. Tiyak na babawiin ng Billionaire Empires ang lahat ng shares nila sa kumpanya natin. Kapag nangyari yan, malaki ang posibleng maging epektong ito sa ating negosyo. Lalo na at nag-umpisa pa lang tayong makabawi mula sa pagkalugi.
Mahabang paliwanag ng ama ni Kurt.